Tips number one sa pagla-live at technique ko rin po ito na gusto ko pong i-share sa inyo para hindi masayang ang inyong pagla-live. Napapansin ko po, marami ang mga nagla-live at nahihilig dito, lalo na yung mga naghahabol ng kanilang mga sixty minutes viewed para ma-reach po yung requirement sa in-stream ads. So, sa mga mahilig mag-live, lalo na po yung mga baguhan at yung mga dati na mga content creator na hindi ito alam. So, ito yung tips ko sa inyo mga kagala para iwas scammer, iwas spammer, at syempre hindi pumapasok ng mga hacker ang ating live stream at ang ating pong Facebook. Ito po yung tips ko sa inyo. Tapusin nyo po ang video kong ito dahil malaking tulong po ito sa inyo. At i-share nyo na din po para yung mga kaibigan nyo, mga kakilala nyo ay malaman po nila ito para po safe din po ang kanilang pagla-live. Kasi sayang naman po yung ating effort, sayang po yung ating pagod kung masasayang lang po ang ating pagla-live stream. Hindi po basta-basta ang pagla-live stream dahil naglalaan po tayo dito ng oras, naglalaan din po tayo ng ating panahon at ang boses po natin ay ginagamit natin. Siyempre po, may mga bisita tayo dyan. So, kailangan po natin silang pangalagaan. At safe din po sila at yung mga comment nila ay paulit-ulit po nating mababasa at ito po ay magbibigay sa atin ng inspirasyon. At syempre, kailangan din pangalagaan yung sarili natin. So, ito mga kagala, teknik ko po ito at gusto ko itong i-share sa inyo. Kaya, sundan nyo ang video kong ito mga kagala. At i-share nyo na din, mag-react na din po kayo, mag-iwan din po kayo ng comment para po mabasa ko po ito at mabalikan ko po kayo. Ayan! So, ganito po yon para po maging safe ang ating pagla-live.
Para po maiwasan at walang lalabas na mga ganitong comment sa ating live, sa ating pong live stream. Ganito ang gawin mo. Mostly mga kagala, nakikita po ang live dyan po sa taas sa may nakasulat po na "What's on your mind?"
So ayan, bago ka maglagay ng title mo sa iyong live, ito muna kagala ang unahin mong i-turn on. Click mo yang tatlong guhit sa baba.
So ganito yung lalabas. Hanapin mo ang comments or comment moderation. I-click mo yan kagala. Ayan, ganito yung lalabas. I-click mo yang nasa unahan, yung comment settings. Ganito ang lalabas. I-turn on mo yung block comments with link, yung nasa pinakadulo.
Ayan, naka-on na siya. So, lahat po na magko-comments na mayroong pong link, automatic po yan, block na po yan, hindi na po yan lalabas, hindi na po yan mag-a-appear sa ating mga screen, sa ating mga live. Yung broadcaster or yung host na nagla-live, sila lang po ang allowed na pwede pong mag-comment na mayroong link at saka po yung mga moderator lang po na pinapayagan lang din po na mag-comment with link. So ayan, panatag na po tayong makakapag-live. Safe na po tayo, safe na po yung live natin, pati rin po yung mga bisita po natin, yung mga audience po natin. Sunod kagala, ito ang gawin mo. Alam mo ba na ayaw ni Meta ng maingay na background? Kaya, i-click mo yung voice enhancement. So ayan, ganito yung lalabas. I-on mo yung reduce background noise para mabawasan at hindi masyadong marinig ang mga ingay sa iyong paligid or sa iyong background. Click mo na din yung enhanced voice para malinaw ang boses mo kahit wala kang gamit na mic. Ayan, okay na.
So ayan mga kagala, sana nakatulong sa inyo ang video kong ito. Don't forget to follow, like, and share. MADAMGALA, Gregory and Rochelle Scott, at visit nyo na din po ang Blue Link Social Pro. Thank you very much!